Panindigan po natin ang identity natin, anak tayo ng kataas-taasang Diyos.
Diyos ang ating identity.
Mga babae at lalaking tinawag ng Diyos para maglingkod sa kanyang kaharian. Amen? Mga babae at lalaking tinawag ng Diyos. Grabe po ang gender confusion ngayon. Hindi lamang po L G B T Q. Hindi lamang po yan. Tignan po natin kanina, bigyan ko lamang po ng kasi habang nag, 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 uh, teach ko si Teacher Tim, ay may mga revelation sa akin si Lord. Ang ganda ng identity na binigay kay Lucifer, bright morning star. Di ho ba? Kumbaga sa ranking ng mga angels ay hindi naman siya mababa, mataas na siya eh. Pero, nung dumating yung pride, yung pride po talaga eh. Pag may pride tayo, yan ang umpisa, confused na ho tayo. Nung dumating yung pride sa kanya, na-confuse siya sa identity niya, na ang gusto niya, higitin niya, higitan niya ang Diyos, siya lang masusunod. Kaya pag-isipan po natin mabuti na kapag tayo na yung nasusunod, gusto na natin at hindi gusto ng Diyos, baka identity confused na ho tayo. Baka ang tingin na natin sa ating mga sarili ay Diyos, mas mataas pa sa Diyos. Di ba? Na kapag ang sarili na natin nasusunod, hindi ang Diyos, ibig sabihin, confused na tayo sa identity natin noon. Doon pa lang, gusto ng Diyos, nandito ka, sumasamba ka. Pero mas nasusunod ang iyong sarili. Nasusunod yung pleasure ng iyong flesh. Sisimba ka kung kailan mo lang gusto, a-attend ka ng prayer meeting kung kailan mo lang gusto, magbabasa ka ng Biblia kung kailan mo lang gusto, mananalangin ka kung kailan mo lang gusto. Ibig sabihin, hindi na siya nasusunod. Ikaw na. You are confused. Kaya talagang kailangan po natin talagang magsumamo sa Panginoon at aminin. Amen po ba? Habang nag-ano ko si Teacher Tin, ang dami nagsus nagsusulat din ako eh. Kasi sabi ko, aba, praise God. Iba, iba yung, iba itong ano, iba itong, uh, ano yung Teacher Tin, kasi iba rin yung revelation sa kanya sa Tarlac. Pero same topic, identity. At minsan may mga Judas din sa buhay natin. Ay, huwag mo ibigay yan. Si pastor lang makikinabang yan. <laughs> Pero si Mary, no, hindi nagpapigil. Bakit? Hindi naman niya sa tao binigay, sa Diyos.
Amen.
Sa Diyos natin ibinibigay. Amen? Kaya kung may pipigil sa'yo sa paglilingkod, sabi mo, I don't care! <laughs> Amen?
Amen.
Sa Diyos mo ibigay. Hindi po tayo pleasers of men. We are pleasers of God.
Amen.
Amen?
Amen.
Kaya pag Mga Judas sa paligid natin. Huwag mo naman sabi, uy, lumayo ka, Judas. Huwag mo naman ganun. You know, Judas spirit na tinatawag. Ay, kailangan huwag tayong ma-confuse sa identity natin. Ang gusto ni Lord, worshiper tayo, giver tayo sa Kanya. Amen po ba? Anak tayo ng Diyos. Huwag tayong ma-confuse. Amen. Minsan maglalabasan niya, hmm, yung mga Judas spirit, pasimba-simba ka, eh, kaya may pamasagot sa iyong nanay. Sige lang, continue lang. Sumamba ka, sumimba ka, maglingkod ka, dahil doon ka babaguhin ng Panginoon.
Amen.
Doon ka papalitan ng bago. Amen?
Amen.
Amen. Hallelujah. Masarap pong maglingkod sa Diyos. Grabe po talaga. Ibang klase po talaga ang Panginoon natin pag nagbago ng buhay. Walang kasing sarap. Yung mabuhay tayo na talagang totoo ang pagharap natin sa Panginoon. Amen. Amen. At lahat tayo, matikman yung pangako ng Panginoon. Hindi lang yung breakthrough natin dito sa lupa. Yung makauwi tayo dun sa langit na inaasam-asam natin. Yun ang pinaka-final na breakthrough ng buhay natin. Amen. Hallelujah. Wow. Iba talaga ang Panginoon. Iba talaga ang Panginoon. Kaya magliwanag, magliwanag ng magliwanag ang ating buhay sa paglingkod po natin sa Diyos. Amen? Amen. Sino pong na, naiinip na at parang napapagod na, pagod ka na ba? Kahihintay, Lord, ang tagal mo naman kasing dumating. Kaya eto, medyo maglaylo muna akong konti. Wag. Wag. Do not be confused. Amen. Do not be confused. You are a child of God. Be a child of God. Amen. He is your God. Hallelujah. He is our God. Siya ang ating Diyos. He is our Master. So, kailangan maglingkod po tayo. Amen. Wala pong iba tayong, walang ibang dinise, eh, eh, pagkakadisenyo sa atin, kundi worshiper at tagapaglingkod at maging anak ng Diyos. Doon niya po tayo tinawag. Amen. Harapin mo nga yung katabi mo. Tingnan mo po. Sabi mo sa kanya, congratulations. You have a calling. Sabi mo sa kanya. You have an identity.
You have identity.
And you have a purpose.
And you have a purpose.
Ulitin mo sa kanya. Sabihin mo, you have identity.
You have identity.
You have a calling.
You have a calling.
And you have a purpose.
And you have a purpose.
Amen. Huwag natin kalilimutan yan. May identity ibinigay sa atin si Lord. Amen? Hallelujah. Alam niyo po, ang ganda, yung, yung introduction kanina ni Ma'am Tin, yung sa pangalan, nabuksan po kami doon kasi nagsisiris po kami ng Redeeming the Land at isa po yan. Kaya lahat kami, alam niyo, meron isang young people sa amin, bago lang po ito, taga Mindoro, hindi po namin siya kasama ngayon kasi hindi naman po namin siya actually work at tas nagbakasyon po, umuwi po siya muna sa Mindoro pansumandali.
Ay Melanie ang kanyang pangalan. Nung time na yon, kung hindi ako magkamali, first time niya na umattend sa church na, at na, yun ang ta- saktong-sakto na preaching. So habang ako po ay nagsasalita, at iyon po ang tinatalakay po namin, na curious siya na, ay, may ganun pala. Kasi siyempre first time niya eh, dahil unbeliever nga po eh. Melanie, tinignan niya agad anong ibig sabihin. Kasi di po mawala naman po kami kamalayan yung mga magulang natin. Yung mga magulang naman natin, kung ano mapangalan sa atin eh. Di ba ano? Oh, ikaw, Jordan, bakit Jordan ang pangalan mo? Mahilig si Pastor Anita kay Michael Jordan? Hindi. Ah, Jordan, maganda naman pala. Wow! Oh. Pero yung ibang Jordan, si Michael Jordan talaga ang ano. Di ba? Pero ang kanya kakaiba. Eh, mga pangalan, katulad ko po, hindi naman mananampalataya ang aking magulang. Kaya hindi nila alam kung bakit gano'n ang naipangalan sa akin. Pero praise God, maganda po ibig sabihin ng aking pangalan. Ha, mamaya ko po. Ito, itong Melanie muna. Yung Melanie, tina-curious siya. Tinype niya agad sa Google. Ora mismo, habang nagpe-preach po ako, sabi niya, tinype niya sa Google at nalungkot siya na yung kanya palang pangalan, ang ibig sabihin ay gloom. Woman in gloom. Woman in darkness. Nalungkot siya. Pero ito nakakapagtaka. Ako po, hindi ko naman alam na Melanie ang pangalan niya dahil nung siya ay dumating, ang pakilala ko sa kanya, Lani. Lani. Okay, Lani. So yun ang tawag namin sa kanya. Nalaman na lang po namin, ang full name pala niya, Melanie, noong nagkukwento siya sa amin na ni-research niya yung kanyang pangalan. Pero Melanie pala pangalan mo talaga. Akala namin Lani lang. Noong ni-research niya yung pangalan, sabi niya, ay hindi naman Melanie tawag nila sa akin dito, eh Lani. So ni-research niya naman ngayon yung Lani. Nung ni-research niya po yung Lani, ang ibig sabihin naman ng Lani ay light and freedom. Wow! Kaya siya tuwang-tuwa, yes Lord, sabi niya. Yes Lord, I'm not a woman in darkness, but in light and freedom. Kaya sabi namin sa kanya, walang tatawag sa'yo ng Melanie. Birth certificate lang pang kinakailangan, pero ang pangalan mo, Lani. Amen? Kaya napakahalaga din po talaga ng ating pangalan. Kaya pala, si Abram naging Abraham. Doon na, doon ko na realize, kaya pala ganon. Pero sa atin, siyempre, hindi naman tayo basta-basta magpalit ng pangalan natin. Ano po? Dahil in legality, meron talagang ipinangalan sa atin. Pero kung yung ating mga naipangalan sa atin, at wala namang kamalayan ng ating mga naunang magulang, yung mga magulang natin, bakit, bakit ganun ang naipangalan? Pwede na yun na kilala natin ang ating pagkatao sa Panginoon, ang identity natin na tayo anak ng Diyos, pati pangalan natin, pwede natin i-reclaim, pwede natin i-redeem.
Amen! Amen! Si Ate Malen, praise God. Umakyat po kami ng Jaho, sa Prayer Mountain po, sa Tangi, Laguna. First time niya sumama doon, si Ate Malen. Yung kanyang pangalang Malen, ang sabi ni Lord, mula ngayon, tatawag siyang Malen Joy. Nagtataka, bakit Malen Joy? Yung pala, punong-puno ng kalungkutan ang kanyang buhay. Dahil kahapon, nag-usap-usap po kami mga nanay, napahapyawan po namin yung story ni Ate Malen Joy. Ay, nung umakyat po kami ng Jaho, pinalitan po ni Lord, Malen Joy. At ngayon ay lagi siyang nakatawa, laging masaya. Hindi halatang nanay yan. Tignan niyo po, para pong grade three lang. Kapag nagkasama sila ng aking anak, sabi ko parang magkaedad lang ang dalawang ito. Kung magtawanan, kung magkwentuhan, kasi nandun yung joy. You see that? Lahat po ng sinira sa atin ng diablo ng identity natin, tayo po ay nasa Panginoon. Ibinabalik po ng Diyos, hindi lang isang doble, hindi lang dalawang doble, maraming higit pa na magagandang bagay ang idinaragdag niya sa buhay at pagkatao po natin. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen! Masarap ang nasa Panginoon talaga. Pagkilala mo kung sino ka. Sabi nga kanina, pagkilala mo kung sino ka sa harapan ng Diyos, mas lalo mong mamahalin ang Diyos na lumikha sa iyo. Amen.